Magandang araw, mga kaboses at kaopinyon ng ordinaryong mamamayan. Ngayon po ay gagawa tayo ng tutorial video. Tutorial para sa kung paano magsumbong sa ating Pangulo sa mga flood control projects sa inyong mga lugar. Dahil ito po ay napaka-importante at gusto po natin na malaman po ng mga nakakataas ng mga opisyal ng ating pamahalaan itong mga projects na to. Kaya ngayon po ay pag-aaralan po natin, ituturo ko po sa inyo kung paano po magsumbong sa ating Pangulo. Ang pagsusumbong na gagawin po natin ay magiging anonymous. Pag sinabi po natin anonymous ay hindi po makikilala kung sino po ang nagsumbong, kung kailan nagsumbong, at anong barangay ang isinusumbong po ninyo. Hindi po nila malalaman yan. Kasi ayan po ay unanimous, I mean anonymous, hindi po unanimous. Pag unanimous kasi lahat, ano? Anonymous po yan. Kaya't ang ating pong ipapakita sa inyo ay going po step by step na kung paano po tayo magsusumbong sa ating Pangulo. Ganito po yan ang pagsusumbong sa ating Pangulo, mga kaboses. Ito ay pupunta po tayo sa website ng ating Pangulo. Pwede po natin siyang i-search sa search bar, isumbong sa Pangulo. Ayan, makikita po natin yung mga website. Ito, pwede po dito, pwede rin po ito, pwede rin po dito. Pero dito po tayo sa isumbong, tingnan natin. Makikita na po natin dito yung sinasabi nating website. Ito po yung website na hinahanap natin. Ito yung website. I-click lang po natin yan. At ayan na po ang makikita natin. Pag i-scroll po natin, scroll down natin, ayan po yung mga option. Lahat ng mga projects ay nandito po, lahat ng mga region at kung anong barangay sa buong bansa, makikita po natin kung saan yung project na tinitingnan natin. Halimbawa, i-filter po natin, i-click po natin yung filter sign. Ito po yung sinasabi natin, yung filter sign, ano po? Hanapin po natin, i-filter natin. Kung nasan po kayo, halimbawa, tayo po ay nandito sa Region 1. Hanapin po natin ang Region 1. So, ayan ang Region 1. And then, dito po sa province, nandito po tayo sa La Union, titignan po natin. And then, lahat po ng mga projects, i-click po natin yan. Lahat na po ng projects ng La Union kasi hindi na po natin filter yung year dahil ayan po ay mula po sa 2018 hanggang, uy, dinagdagan po nila hanggang sa 2018, ano po, hanggang sa 2025.
So, pwede po nating tanggalin yan or pwede po nating maghanap kung ano po yung mga titignan natin ng mga proyekto dito. Pero para mas maganda, wag na po nating i-filter itong type of work at saka yung funding year. Ito na lang sa region at saka province. Ito na po lahat yan. Pag clinic mo yung search, ito na lahat ng mga projects dito po sa lalawigan ng La Union. Marami po yan. Kung hindi po natin makita yung hinahanap nating project, load more. Ha? Pero para mas madali po, mga kaboses, eto, pwede po nating hanapin, halimbawa, San Fernando City, La Union. Ayan. Click po natin yan and then click search. So lahat na po yung mga nakikita natin dito ay lahat na ng mga projects na nandito sa San Fernando City, La Union. So ayan na po ang makikita natin. Ang may pinakamalaki dito na project sa San Fernando City ay ito pong construction. Kung halimbawa, construction of Bato Creek. Halimbawa, titignan po natin ito. Ayan po ang project. Now, hanapin natin saan po makikita yung project na yan. Madali lang po. I-paste natin, i-copy po natin ito. Right click, pwede po natin i-copy or Control C, ano po, sa inyong keyboard. Pagkatapos ay hanapin natin ang Google Earth. Hanapin natin ang Google Earth. Yan. Pag nakita po natin yan, dito may search option. I-paste lang po natin dito. Ayan. Naka-paste na po and then click search. Si Google Earth na po mismo ang magtuturo kung nasaan yung project na hinahanap natin. So ayan po. Pag huminto na pong mag-zoom in si Google Earth, pwede po nating i-zoom in ulit. Gamitin po natin ang ating mouse o kung cellphone po, pwede po ninyong gamitin yung inyong mga kamay para mahanap po natin. So ito po yung hinahanap natin na project. Pwede po nating i-zoom in yan. Ang kagandahan po kasi dito sa Google Earth, mga kaboses, ay pwede po nating i-zoom in hanggang sa ground level. Pag i-zoom in po natin lahat-lahat yan, makikita po natin na ayan na po yung ground level. So ito na po yung hinahanap natin. It is a slope protection. Tignan nga natin yung description ng project. Ito po yung project kanina ni St. Gerard. Tignan natin. Ito po yung hinahanap natin kanina, yung kay St. Gerard. Ito, construction of Bato Creek Slope Protection. So, slope protection po ito. So, babalikan po natin ang Google Earth. Ito po yung slope protection na tinitignan natin. Kailan po natapos yan, mga kaboses? Minimize natin. Natapos po ito noong April 30, 2024.
So yan. Yan po yung hinahanap natin. So paano tayo mag-report ngayon? Halimbawa, kung duda po tayo dito at meron pa po tayong additional pictures, ang gagawin lang po natin ay click itong report. Ito po. Makikita po natin dito mga kaboses. Ito. Yan. Makikita po natin yan. Report. Ito po yung hinahanap natin kanina. 98 million, 98,996,000. So ibig sabihin yan ay 99 million na po yan, rounded off, no? So ito. So dito, punta po tayo dito sa report. Click natin yan. Pag na-click natin yan, ito na po ang pagre-report. Ngayon, makikita po ninyo dito, ang inyong name ay optional. So pwede po ninyong hindi, yan, hindi po natin, pwede pong hindi ilagay ang pangalan. Email ninyo ay optional. Pwede rin po nating hindi ilagay ang ating email. Contact number ay optional. Pwede rin nating hindi ilagay yung ating contact number. Dito naman po ang message kailangan po. Lagay po tayo ng message. Kasi kung hindi po tayo maglalagay, hindi po na, pwede po nating isubmit pero wala pong pagbabasihan yung ating reklamo. So maglalagay po tayo ng message ngayon dyan kung ano po yung message ninyo. Yan. So hindi po tayo maglalagay ng message kasi once na i-click po natin yung submit mga kaboses, masasubmit na po yan, dediretso na po sa Malacanang yan. Kung mayroon po kayong additional pictures, halimbawa, meron po tayong mga pictures, ayan, i-click po ninyo dito and then hanapin na lang po ninyo yung mga irereklamo ninyong mga pictures. Kung meron po kayong mga pictures. Yan lang po. So, ganun po ang pagre-report. So, makakasiguro po kayo mga kaboses na itong mga report po natin ay makakarating at hindi po malalaman kung sino ang nag-report dahil nga po yung sinasabi po natin, wala pong pangalan ang nag-report, walang email at walang contact number. Siguraduhin lang po natin ha na yung nire-report natin ay totoo. Ha? Sa pamamagitan nito mga kaboses, makakatulong po tayo sa ating pamahalaan. Okay, magbigay pa po tayo ng halimbawa. Halimbawa, punta po tayo ngayon dito sa San Gabriel, La Union. San Gabriel, La Union. Kasi ang nakalagay po dito mga kaboses ay La Union po itong province, no? So ito yung hinahanap natin, San Gabriel. Search natin dito sa search dyan. Pag nag-search natin, ayan na po. Ito yung mga projects dyan po sa may San Gabriel, La Union. Tatlo po ang project sa San Gabriel. Alam ko po na nakita na po ninyo yung mga projects na ipinakita ko po dun sa ating Facebook. Dito po, hanapin po natin, yan. Asan na nga yun? Ito.
Yan. Kung makikita po ninyo, ang San Gabriel ay total amount po ng San Gabriel is 391,771,479 pesos. Ayan. Kung pwede po ninyong i-copy ito, pwede po ninyong i-copy yan. Pagkatapos, ilagay po ninyo sa spreadsheet, yung Excel file. Pagkatapos ay pwede po ninyong i-autosum itong part na to, yung cost. So pag i-autosum po ninyo yan, ito po yung nakita nating amount. Ito po, sa San Gabriel. Ano po? Yan. Okay. So halimbawa, ito, duda po tayo dito po sa Barangay Poblacion. Okay. Barangay Poblacion. Ngayon, ito po ang gagawin natin. I-copy po natin ito. Yan, yung ito po yung coordinate, mga kaboses. Yan. So, right-click yung mouse po natin, copy or Control C. Pagkatapos, balikan po natin ang ating Google Map. I mean, Google Earth, and then, yan, i-paste lang po natin and then i-search natin at dadalhin na po tayo doon sa project na yon. Makikita po natin, ito na po yung project. Pero pag i-zoom in natin, mukhang wala pong project dahil gitna po ng bukid itong project na to. So siguro ito ay isa sa mga pinaghihinalaan. Malamang na ito po ay ghost project, mga kaboses. So ganyan lang po. Ganun po kadali ang mag-report sa ating Pangulo. Makikita po natin kung ano yung mga pwede po natin gawin sa sumbungan or isumbong sa Pangulo. Ganyan lang po kasimple, mga kaboses. Nawa ay nakatulong po tayo at makakasiguro po kayo na pag nag-report po kayo dito, makakarating sa ating Pangulo, hindi po malalaman kung sino po ang nag-report. Ulitin po natin, pwede po kayong mag-report anonymously. Walang pangalan, walang email address, walang phone number. Basta ang pakiusap lang po natin ay siguraduhin po natin na ang ating nire-report ay tama, walang kasinungalingan. At ang isasubmit po nating picture ay totoong picture. Mas maganda kung tayo po mismo ang kumuha ng picture o kaya ay video. Okay? Maraming maraming salamat po, mga kaboses. Magandang hapon po, magandang araw, magandang gabi, magandang madaling araw po sa inyong lahat. At dito po muli, dito po nagwawakas ang ating tutorial ngayong araw. Maraming maraming salamat po at mabuhay ang Pilipinas!